Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo na po sa Kape at Pandasal. Ako po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, gawin ang kalooban ng Diyos. Maraming magagandang katangian ang ating mundo. Isa na rito ang pagpapahalaga sa dangal ng bawat tao. Ito po ay gamot sa pagbabalewala sa tao, lalo na ang mga nasa abang kalagayan. Ito rin ay gamot para sa mga sistema o kalakaran na sinasakripisyo ang tao para raw sa kabutihan ng nakararami. Subalit may maling interpretasyon din ang pagpapahalaga sa bawat tao. Ito po ang tinatawag na individualismo. Ako bilang individual ang masusunod sa lahat ng oras dahil ako lamang ang mahalaga. Ang makitid na pananaw na ito sa huli ay sumisira sa dangal ng tao dahil nagiging alipin ng sarili. Para lumaya sa pang-aapi ng individualismo, kailangan nating matutunang gawin ang kalooban ng Diyos at hindi lamang ang ating sariling kalooban. Huwag po tayong matakot. Hindi tayo magiging alipin. Hindi masisira ang dangal natin kapag sumunod sa kalooban niya. Sa halip, magiging ganap ang ating pagkatao dahil ihahatid niya tayo sa katotohanan, katarungan, paggalang, pag-ibig at kapayapaan. Yan ang ganap na kalayaan ng isang ganap na tao. O Diyos, matagpuan nawa namin ang dangal at kalayaan sa kalooban mo. Amen.